So hello mga kabatang helmet. <laughs> Mabilisan lang to. <laughs> Mabilisan lang muna itong vlog natin ngayon dahil mag-uulan tayo regarding kay Mayor Leni Robredo. So nasa Maynila po si Mayor Leni. Nasa Globe Telecom siya sa araw na ito dahil nakipag-meeting po siya sa Globe regarding naman yan dun sa transition into fiber optics, videographer. Kasi yung mga CCTV nga is naka-broadband. So parang may proposal na if pwedeng i-transition na siya into fiber optics para mas reliable nga daw, videographer. Pero ayan nga, di ba? Pag kay Mayor Leni Robredo, angat ang buhay ng lahat at talagang humahanap ng solusyon para umangat ang buhay ng mga mamamayan. Hindi kagaya ng mga iba dyan. So nakakaloka mga batang helmet. So nandito kami ngayon sa Tokyo Tokyo. Nakakaloka dahil yung bill talagang pataas ng pataas. Grabe ang VAT ah. Sana man lang, di ba? Tanggalin mo na din yung mga ano, yung tax, yung VAT na yan. Kahit makahinga muna tayo ng one month na, di ba? At saka teka lang, i-follow up natin yung mga dapat makulong, no? Wala pa nakukulong eh, no? Ang tagal na eh, tagal na. Ngaw-ngaw tayo ng ngaw-ngaw, rally ng rally, protesta ng protesta, pero wala namang solusyon, wala namang, alam niyo, wala naman tayong nahihita na ganap na sana may nakulong na at nakukulong, di ba? Pero ayun nga mga bata helmet, good vibes muna tayo. Kaya saludo talaga tayo kay Mayor Leni Robredo dahil talagang humahanap siya ng solusyon para mapagaan, mapaangat ang buhay ng lahat. So ayan mga batang helmet, hirap na hirap akong mag-video dito sa labas dahil nga baka may mahagip tayong mga mukha na ayaw naman talaga, 'di ba? Pero ayun nga, sa comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo at mega love shoutout kay Ma'am Elvira Velayo, videographer, and kay Sir Erwin Valera na countdown ng countdown. Ayan, kung gusto mo video to, huwag mag-subscribe at click the notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload namin na video ko pa. So ayan, basta oh, mamaya may update pa ako, may upload pa ako, abangan nyo yan.